Mga problema ay tutugunan, mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manalig ka lang at lahat ng mga pagsubok ay
Biktima dumano ng Talon Casa Modus. Bago to, Talon Casa Modus. Ang nais ilapit ng kasangbahay nating kasama ngayon sa studio matapos yung manong bentahan ng sasakyan may pekeng official receipt. Para sa iba pang detalye, alamin po natin mismo ang nagrereklamo na nandito sa studio ngayon, si Sir Vince Mateo Paras ng New Manila, Quezon City at si Ginoong Biu Dailan P. Melicor. Bo Dailan. Ano yung Bo Dailan? Ah, Bo! Ang pag-pronounce.
Dylan.
<laughs> Anyway, Sir Bo, Sir Vince, kumusta po kayo?
Bo, ibang pangalan. Bo.
Thank you naman at nakarating kayo dito sa ating studio. Ano po yung reklamo nyo at sino yung nirereklamo ninyo?
Ang pangalan niya po ay Jane Martinez Kasalhay. Nagbenta po siya sa amin ng kotse na Jane
Ano pong pangalan uli?
Jane.
Martinez.
James Martinez. Ah, Jane.
Jane po.
Jane at
Jane.
Opo, taga Las Piñas po.
Las Piñas. So anong ginawa niya po?
Nagbenta po siya ng peking CR po. Nagbenta po siya sa amin ng kotse. Tapos peke po yung CR, peke po yung ID na binigay niya po sa amin.
Magkano pagbili niyo at anong kotse po yan?
Pagbili po namin is 435,000.
Anong kotse po yon?
Honda City 2019 po.
2019.
Opo.
Mhm.
Tama lang, mahal na nga yun eh.
Oo, 400.
Kung 2019, medyo luma na, Honda City, eh, katamtaman lang siguro.
Oh, 2019, sir.
Pero hindi ba kayo nag-due diligence or
Inquire.
nag-inquire man lang sa LTO or sa Highway Patrol kung ano yung status ng binibili niyo sasakyan?
HPG.
Hindi po eh.
Binayaran niyo kaagad?
Opo. Okay lang po.
Ha, okay ka lang. <laughs> Sige. At saka si Vince Mateo. Yan. Mga kababayan natin mula sa New Manila. Tama-tama, sabihin niyo yung mga reklamo ninyo. Nandito si Attorney Tony sa atin para tulungan niya kayo kung ano yung Bo.
May tanong ako kay Bo eh. May tanong ako kay Bo, bakit ba Bo ang pangalan mo?
Oh.
Hindi ko po, alam ko sa movie po ng na pinanood ng mami ko po, Bo.
Bago. Bo.
Bo.
Opo. Parang French po.
Parang Bow and Arrow, no?
Opo.
Bong.
Anyway, ikaw si Bo, siya si Vince.
Opo.
Yeah.
Okay, ikwento mo naman. Bumili kayo ng sasakyan.
Opo.
Napag-alaman nyo na peke ang mga dokumento.
Opo.
Ano yung mga dalawang dokumento yun? Paano nalaman na peke?
Nagpa-check po kami after sa LTO, tapos sinabi po ng galing LTO na fake po yung
Nagpa-check kayo after na bili na.
After.
Nabili.
Opo.
<laughs> Mali.
Baliktad eh.
Opo.
Dapat bago, di ba?
Opo.
Pero kilala niyo ba yung nagbenta sa inyo?
Hindi po, nakita ko, na-meet po lang namin sa marketplace sa Facebook.
Sa Facebook Marketplace.
Pero nagkita kayo in person.
Nakita po in person.
At totoong siya yun, ha?
Opo.
Hindi naman iba yung pangalan.
Hindi po.
Kaya mahabol natin madali ito, no?
Nakikita natin sa screen yung mga dokumento ng nagbenta sa kanya. Na nagpresenta ng driver's license saka LTO registration, no?
Pwede rin pekein yan, eh.
Pwede pikein.
Oo.
Oo, ano pangalan? Sino ba yung nirereklamo mo, sir?
Si Jane Martinez Casaljay.
Ano?
Jane Martinez.
Jane Martinez.
Opo.
Sir, ang isang magiging problem natin kung siya ba talaga yung nasa driver's license, baka pati yung driver's license fake din.
Oo, yun. Fake din. Eh, ma'am,
No.
Di ba, sir?
meke talaga itong si Miss Jane Martinez.
So
Action Center. Nakontak ba natin itong inirereklamo nila? Wala. Para sa kaalaman ng ating mga kasambahay, pati na rin po ang complainant. Ano? Tinawagin ng complainant at ang ating Action Center through call, text, pero wala po itong naging pagtugon. So, Ma'am Jane Martinez, kung nakikinig ka po, kasama po yung mga kasangbahay mo dyan or mga kaibigan mo, buong barangay, kapamilya mo, pakisabi po kay Miss Jane Martinez na siya po ay nirereklamo dito. Bukas po ang ating programa para marinig naman ang kanyang panig, di ba? Yan. Sige. Ano pang pan gusto mo sabihin? Para...
may tanong ko sa inyo. So, binili niyo yung sasakyan, nakuha niyo yung sasakyan.
Opo.
Okay? Tapos, so, at least nasa sa inyo yung sasakyan. <laughs> Unang-una.
Hindi, nasaan yung sasakyan ngayon?
Nasa yung sasakyan?
Sinurrender na po sa bangko.
Hinila na. Oh.
Sinurrender na. Nalaman ba kung sino may-ari ng sasakyan?
Opo, kaso hindi na po daw mahanap eh. Yung bangko.
Yung?
Ng bangko.
Yung nakapangalan po doon.
Ah, I see, I see.
Dahil ba sa, kaya hinahanap siya rin ng bangko, hindi pa niya tapos na bayaran yung sasakyan?
Opo.
Yun, sir, ang problem.
Ah, yun ang dahilan. Yun ang problem.
Kaya tinawag
Eto,
Kaya talon kasa.
siyang Talon Casa.
makikita natin sa certification, this is certified that
Kasal Jane.
Kasal.
Jane Martinez with driver's license number,
Driver's license dash number
Does not
does not exist.
ayun, does not exist.
exist in our current files of licensed drivers.
So fake, no?
Oo, sir, fake.
Oo, fake. Sana totoong tao to mamaya, pero yung mukha niya, alam na alam niyo, no?
Opo.
Oo.
Pero yun naman ang mukha.
Anyway, attorney, no, kasama natin ang ating action man mula pa sa Highway Patrol Group na siyang aaksyon kung ano yung gagawin para matulungan itong mga complainant natin na si Vince at Bo. Si Lieutenant Rodolfo Reyes Jr. Yan.
Magandang
Rudy, ano bang nickname mo?
Rudy, sir.
Hindi naman June, ha?
Yes.
<laughs> Rudy, sige.
Unang-una po, magandang tanghali po sa ating lahat, sir, ma'am. Opo. At
Sir, may tanong ako kay Rudy bago ang lahat. Rudy, yung picture dun sa ID, chinek nyo na ba sa gallery nyo? Baka na-encounter nyo na tong babaeng ito.
ma'am, i-check po namin yan, ma'am, ngayon. Kasi actually, ma'am, pagkatapos po nito, dadalhin po namin sila doon sa aming pong opisina.
Yes.
Which is dito lang po sa likod ng headquarters po namin.
Sa BS.
Pero din sa certification, hindi umuugma yung ano?
Yung pangalan, sir, walang ganong
Pangalan niya ng driver's license.
Walang ganong identity.
identity, walang ganong driver's license na
Okay.
Nakita niyo ba ang ibang Facebook account niya? Siya naman yung mukha doon. Pangalan siya rin. Address, alam niyo rin. So marami tayong mga pagkakilanlan, ano? Na that will lead to the real identity ng Mary J.
Maganda, sir, eh.
o Jane Martinez na yan. Di ba?
Yung Facebook account ni Mary Jane, active pa rin?
Yes, sir. Yung main account niya, yung totoong account po, bumalik. Nag-deactivate kasi siya nung kinonfront namin siya. Nakilala na namin siya, tapos biglang nag-deactivate. Pero ngayon po, nung chinek namin, okay naman po.
Okay naman.
Okay na naman.
Bumalik na po.
Okay, good.
Ma'am Jane Martinez, kung nanonood ka uli, bukas ang aming programa para marinig ang panig mo. Bakit ka hinahabol? Dahil binentahan mo sila ng sasakyan na fake ang dokumento. Di ba?
Mm-mm.
At nakakatakot, baka may mga iba pang mabiktima dito, attorney. Di ba?
Tama. Tama.
Kaya po sir, sa unang-una sir, kapasalamat ako sa kanila at pumunta sir dito, magdulog sila ng kanilang reklamo. Ako po ay nandito at ine-encourage ko po kayo na maghain po ng formal na reklamo po sa tao na nanloko sa inyo, nagbenta ng sasakyan. No? I-grab ko na rin po yung opportunity para sa ating mga kasama dyan.
Yeah.
Konting tip lang po, kapag po tayo ay bibili ng sasakyan, maaari lang po na bigyan po natin ng time yung ating mga sarili na dalhin po yung sasakyan kasama po yung mga dokumento sa pinakamalapit na HPG clearance. Saan po natin matatagpuan yung HPG clearances natin? Malapit lang po yan sa bawat LTO po, halos lahat po ng LTO, sa tabi lang po niya, nandun po yung HPG.
Hate speech.
No? Para ma-check po ng HPG, ma-issuehan niya ng Motor Vehicle Clearance Certificate. No? Kasi pag meron na po yun, yung certificate po ng dokumento po yun na nagsasabi na yung isang sasakyan po eh walang alarma, hindi karnap, at hindi po nagamit sa anumang krimen. So yun po yung pinamaganda. Sa lahat po ng bibili ng sasakyan, bigyan niyo po ng time, dalhin niyo po sa HPG, dalhin niyo sa sasakyan, pati po yung nagbebenta, nang ma-check po, nang masigurado po natin na ligtas po yung sasakyan. Yun po.
Lieutenant Reyes, marami na ba tayong kaso ng ganyang talon kasa na modus?
Meron ma'am, meron pong ano, meron, usually, lagi naman po ito.
Pero hindi ito talon kasa eh. Talon kasa ba to? Hindi eh. Oh.
Titignan natin sir, eh, kung mukhang,
Fake documents eh, di ba?
Fake document.
Document.
yes sir.
Ang talon kasa, pagka hindi na nagbayad sa bangko at may kumuha, nag-assume na, di ba? Yun yung talon kasa
So, sir, ang tanong, so hinahabol ba kayo rin ng bangko? Dahil sa hindi pa, sir, fully paid, sir, yung ano, sir, eh, sasakyan. Anong kwan sa inyo?
Na-surrender na po yung kotse sa bangko.
Sa bangko.
sa bangko. So, tumalon din talaga.
Okay. Oo, sir, talon kasa.
Hindi na nabayaran.
Oh.
Yes po.
Tapos binenta sa inyo, eh, fully paid.
Kaya tandaan natin yung sinabi ng ating resource person from Highway Patrol Group, hindi lamang kay Vince at saka kay Bo, ano, para na rin sa ating mga kababayan. Yan po, sinabi po ng Highway Patrol na ugaliin po natin na i-check due diligence ang ating mga binibili na sasakyan kung ito ba ay cleared or may
Sabit.
sabit, di ba?
Anomalya.
Ay lapit lang. Tama yung sinabi ni Lieutenant Reyes na ang mga Highway Patrol natin ay may katabing opisina ng LTO.
Yes.
Sa lahat po, sir, ng LTO, sir, karamihan po ng opisina ng LTO, meron pong HPG clearance po doon.
Yun, HPG clearance.
At meron pong laging mag-a-assist po sa kanila para i-check po yung sasakyan na yon.
Ayan po.
Yun po.
Sige. Anyway, maraming salamat, Vince. Dadalhin kayo ngayon ni Teniente Reyes para magabayan kayo kung ano yung gagawin ninyo at para makapagsampa na rin ng kaukulang demanda laban sa mga nanloko sa inyo.
Ang demanda. Ayan.
May panawagan ka ba kay Jane Martinez?
Jane, balik mo na pera namin.
Ang hina mo naman, di ka maririnig.
<clears throat> Jane,
Tsaka medyo malungkot dapat.
Jane, balik mo na yung pera namin kasi last year pa to. Dapat nung Pasko, nakuha na namin yan.
Oo. Attorney, ito ang tanong ha. Kasi pihado, yung may-ari ng sasakyan na yan, alam niya kung kanino niya ipinasa yung sasakyan na yun eh. Baka kay Jane nga eh, kaya na kay Jane.
Oo nga.
So, importanteng malaman ninyo nasaan yung original na may-ari ng sasakyan dahil siya ang magtuturo sa'yo kung kanino niya ibinigay, ipinasa yung sasakyan na yan na ipinasa sa inyo.
Baka magkakutya ba?
Di ba, attorney?
Tama, tama.
Kasi yun ang magli-lead ng way para malaman natin ang true identity nung kung kanino ipinasa yung sasakyan.
Posible.
Hindi pwedeng i-deny, sir, nung original na may-ari kung kanino niya ipinasa yung sasakyan.
Tama.
At saka talon eh, di ba?
And we'll give justice to you.
Ibig sabihin, hindi binenta ng origin, hindi binayaran ng may-ari.
Na? Oo, sir, ipinasa.
Tapos gusto pang pagkakakitaan.
Oo, sir.
Tama.
Eh, may record.
Kaya yan ang gagawin ng ating action man from Highway Patrol.
Maganda rin siguro na makakuha kayo ng attorney ninyo para i-consult yung issue na yan.
Di ba?
Kasi matitrace at matitrace nyo kanino ipinasa ng original na may-ari ng sasakyan, yung sasakyang pinagkakitaan kayo. Di ba, sir?
Yeah.
Tama. Tsaka medyo mabigat yung krimen na ginagawa dito.
Oo, sir. Ipinasa ng hindi pa tapos.
Complex crime, estafa through falsification of public documents.
Oo, sir. Oo, sir. Yes, sir. May habol kayo dyan.
Okay. Sige, maraming salamat, Vince at Bo, ano, sa tiwala ninyo.
Thank you po, sir.
Huwag kayong mag-alala. A-actionan agad-agad yan ni Lieutenant Reyes. Pero standby ka lang dyan.
Tulungan natin.
Lieutenant Reyes, suki ka ngayong araw na to. Meron na namang isang reklamo patungkol pa rin sa sasakyan. Di ba? Okay.